Bagong teacher naaresto dahil nagpakita sa eskwelahan ng lasing at walang pantalon. Trabaho ng isang teacher ang i-encourage ang mga estudyante na sundan ang kanilang mga pangarap. Pero paano na kung ang mga pangarap na yon ay bangungot tungkol sa pagpapakita sa eskwelahan ng walang suot na pantalon? Hindi nag-aalala si Lorie Hill ng Tulsa, Oklahoma na nagpakitang lasing at walang suot na pantalon sa kanyang first day sa trabaho sa Wagoner High School. Inamin niya sa pulis na uminom siya ng vodka sa school parking lot bago siya pumasok sa eskwelahan. Pagpasok niya sa eskwelahan, imbis na magpunta sa mga administrators, pumasok siya sa isang classroom at sinabing sa kanya ang klaseng yun. Kinumpronta siya ng dalawang teachers. Siya ay lasing at walang suot na pantalon. Naughty teacher! In-escort nila papunta sa principal's office si Hill at kinontak ang pulis. Pinasuot si Hill ng mga teachers ng shorts habang hinihintay nila ang mga pulis na inaresto si Hill para sa public intoxication. Natagpuan ng mga pulis ang isang baso sa kanyang kotse na nangangamoy ng vodka, pero hindi nila mapatunayang nagmaneho siya ng lasing. Matagal-tagal bago natin malilimutan ang una at pinakahuling araw ni Hill bilang teacher para sa Wagoner School District.